May mensahe ang iyong mga anghel na tagapag-alaga tungkol sa iyong maliwanag na kinabukasan at tumataas na kasikatan. Ang taong laging nasa isip mo ay nagsisimula ng mapansin kung gaano ka kahalaga sa kanya. Sinasabi ng karunungan na ang universo ay nag-uugnay sa atin sa mga taong dapat nating makasama sa ating buhay. Panoorin ang video na ito at alamin kung paano lumikha ng tunay na koneksyon sa taong nakatakdang makasama mo. Ang ating mga nais ay tulad ng mga hibla na ginagamit ng universo upang pag-isahin tayo sa mga mahalagang tao. Sinusuri ng universo ang potensyal ng mga koneksyon na ito at kumikilos upang matiyak na magtatagpo ang ating mga landas sa tamang panahon. Ang espesyal na taong hindi mo malimutan ay maaaring unti-unting magsimulang makakita ng mga katangian sa iyo na nagpapaisip muli sa kanyang mga plano para sa hinaharap. Ang universo ay gumagawa ng kamangha-manghang paraan, lumilikha ng mga sitwasyon na nagdadala sa atin upang kilalanin at pahalagahan kung ano ang tunay na mahalaga. Kapag mayroon kang mahalagang papel na gagampanan, inaayos ng universo ang lahat upang maliwanagan ang iyong landas. Ang iyong mga anghel na tagapag-alaga ay laging nasa iyong tabi, ginagabayan ang bawat hakbang mo, at tinitiyak na ikaw ay nasa tamang daan. Maraming totoong kwento ng mga tao na nabubuhay sa mga wakas ng kwentong pambata, natagpuan ang taong kanilang pinapangarap at nabubuhay ng masaya at matagumpay para sa lahat ng kasangkot. Maaari itong magmukhang napakagandang maging totoo, ngunit nakakagulat, nangyayari ito ng mas madalas kaysa sa iyong iniisip. Ito ay dahil ang universo ay palaging nagtatrabaho para sa iyong kapakinabangan, lumilikha ng mga perpektong pagkakataon upang maganap ang mga makabuluhang koneksyon. Tanging ang mga taong lumalaban sa mga pagbabagong ito ang mga eksepsyon, at ang paglaban na ito ay hindi laging nagdudulot ng mabuti. Ito ang isa sa mga dahilan kung bakit nais ng iyong mga anghel na tagapag-alaga na malaman mo ang iyong agarang hinaharap. Kung nais mong malaman ang higit pa tungkol sa kung ano ang darating, mahalagang maunawaan na ang iyong mga iniisip ang nagdala sa iyo sa posibilidad na ito dahil ang taong ito ay isang taong hindi mo malimutan. Nag-iwan siya ng malalim at pangmatagalang impresyon sa iyong buhay dahil sa isang napaka-espesyal na dahilan. Kung magkakaroon ka man o hindi ng romantikong damdamin para sa kanya, ay nananatiling misteryo, ngunit hindi maikakaila na malaki ang kanyang impluwensya sa iyong landas. Sa simula, maaaring mukhang hindi siya ganoon ang nararamdaman para sa iyo, ngunit huwag maliitin ang kapangyarihan ng pagnanais na makasama ang isang espesyal na tao. Ang impresyon na iniwan mo sa kanya ay pangmatagalan, kahit na hindi pa niya lubusang napagtanto ito.
Maraming beses, ang mga pangyayari sa buhay ay maaaring hadlangan ang isang tao mula sa pagkilala sa lalim ng isang koneksyon. Maaaring hindi niya napagtanto na nag-iwan din siya ng impresyon sa iyo. Ang problema ay may mga iba pang bagay sa kanyang buhay noong panahong iyon na pumigil sa kanya na mapansin ang lalim ng koneksyon na ito. Ngayon na ang mga bagay ay huminahon na, maaari na siyang mag-relax at magnilay-nilay sa kanyang pangkalahatang direksyon. At, kagiliw-giliw, sa mga sandaling ito ng pagninilay-nilay, naisip ka niya ng maraming beses. Ito ay isang malinaw na senyales na siya ay nagsisimulang makilala ang kahalagahan mo sa kanyang buhay. Gusto niyang malaman ang higit pa tungkol sa iyo, at maaaring interesado pa nga sa higit pa sa isang simpleng pagkakaibigan. Ito ay isang mahalagang sandali kung saan siya ay nagsusuri ng kanyang nararamdaman at kung ano talaga ang gusto niya para sa hinaharap. Siya ay dumadaan sa isang panahon ng pagninilay-nilay, sinusuri ang kanyang mga damdamin, at sinusubukang maunawaan ang kahalagahan mo sa kanyang buhay. Sa kabilang banda, maaaring nalilito ka sa iyong sariling damdamin. Maaaring hindi pa ito masyadong matindi ngayon, ngunit naroroon ito, minsan pa nga ay nakakainis. Ang mga damdaming ito ay malinaw na palatandaan na may mas malalim na nangyayari sa iyong kalooban. Napagnilayan mo na ba ang impluwensya na maaari mong magkaroon sa buhay ng mga tao sa paligid mo? Madalas, minamaliit natin ang epekto ng ating mga salita at kilos sa ating pamilya at mga kaibigan. Maaaring iniisip mo na wala kang malaking impluwensya sa kanila, ngunit magugulat ka sa kung gaano kahalaga ang iyong mga kilos at pag-ugali. Kahit na hindi mo direktang sinasabi ang iyong mga opinyon, ang iyong mga kilos ay nagsasalita para sa kanilang sarili at may malalim na epekto, madalas na higit pa sa iyong inaasahan. Bawat kilos ng kabaitan, bawat salita ng paghihikayat, at bawat positibong aksyon ay nag-iiwan ng pangmatagalang marka sa mga tao sa paligid mo. Ang iyong presensya at ang paraan ng iyong pakikitungo ay may malaking impluwensya na higit pa sa iyong napapansin. Mahalagang kilalanin ang halaga na dinadala mo sa buhay ng iba at maunawaan na ang iyong mga kilos ay may domino effect na tumatama at nagbibigay inspirasyon sa mga nasa paligid mo. Sa sandaling ito, nagsisimula na siyang mapansin ang mga katangiang ito sa iyo. Nakikita niya ang lampas sa ibabaw at kinikilala ang positibong epekto na mayroon ka sa kanyang buhay. Ang pagkilalang ito ay maaaring maging simula ng isang bagong yugto sa inyong relasyon, kung saan ang pagkakaibigan ay maaaring maging mas malalim at makahulugan.
Habang sinusuri niya ang kanyang nararamdaman at kung ano talaga ang gusto niya para sa hinaharap, mahalaga rin na pagnilayan mo ang iyong sariling damdamin at ang impluwensya mo sa kanyang buhay. Ito ay isang panahon ng pag-alam sa sarili at pag-unawa, kung saan parehong sinisiyasat niyo kung ano talaga ang nais at kung paano kayo maaaring magtulungan sa paglalakbay na ito. Ang iyong kakayahan na makaimpluwensya ng positibo sa iba ay hindi nakakaligtaan. Ito ay isang pangunahing bahagi ng kung sino ka at ng epekto mo sa mundo. Sa pagkilala at pagpapahalaga sa impluwensyang ito, maaari kang magbukas ng mga bagong posibilidad at payagan ang relasyon sa espesyal na taong ito na umunlad sa isang natural at tunay na paraan. Ang universo ay walang pagod na nagtatrabaho upang muli kayong pagtagpuin. Ang iyong koneksyon sa taong ito ay napakalalim na sa paglipas ng panahon, maaari kayong ituring na mga kaluluwa ng kapalaran. Ito ang dahilan kung bakit siya nag-iwan ng napakalakas na impresyon sa iyo, hanggang sa punto na hindi mo siya makalimutan. Ang hindi mo alam ay nasa parehong paraan, iniisip ka rin ng taong ito. Inaayos ng universo ang lahat upang muling magtama ang inyong mga landas. Ito ay isang usapin lamang ng oras hanggang mangyari ito. Ang muling pagtatagpong ito ay maaaring medyo kakaiba sa simula, dahil hindi niya alam kung paano makikipag-ugnay ng hindi mukhang mapanghimasok o hindi nararapat. Naghihintay siya ng tamang sandali, ang sandali kung kailan kayong dalawa ay handa na para sa makabuluhang koneksyon na ito. Mahalagang tandaan na ang muling koneksyon na ito ay maaaring magdala ng isang malalim at makahulugang relasyon na may potensyal na hubugin ang iyong hinaharap sa mga nakakagulat na paraan. Ang taong ito ay may kakayahan na baguhin ang iyong buhay sa mga paraang hindi mo inaasahan. Kaya't walang dahilan upang mag-alala tungkol sa hinaharap. Marami ka ng magagandang nagawa para sa iba, at kinikilala ng universo ang iyong mga aksyon. Nais niyang harapin mo ang sandaling ito ng may kapanatagan, alam na ang lahat ay nagaganap ayon sa plano ng Diyos. Habang naghahanda ka para sa muling pagtatagpo na ito, ipagpatuloy ang pagiging maalalahanin at mapagbigay na tao na palagi kang naging. Ang iyong mga mabubuting gawa at ang positibong enerhiya na iyong ikinalat ay hindi napapansin. Nakikita ito ng universo at naghahanda ng isang kahanga-hangang bagay para sa iyo. Ang kailangan mo lamang gawin ay maghintay at magbigay pansin sa mga senyales sa paligid mo.
Ang mga senyales na ito ang magiging gabay mo, nagbibigay ng kinakailangang lakas upang magpatuloy. Halimbawa, kung mayroon kang paboritong numerong sunod-sunod at madalas mo itong makita habang ikaw ay gumagalaw, ito ay maaaring maging indikasyon na ang iyong swerte ay nagbabago para sa ikabubuti. Hindi ka bibigyan ng universo ng isang bagay na hindi mo nararapat, patuloy ka nitong gagantimpalaan para sa iyong mga mabubuting gawa at intensyon. Sabihin lamang, karapat-dapat ako, kung naniniwala kang karapat-dapat ka sa pinakamahusay na maaaring ihandog ng buhay. Ang pahayag na ito ay nagpapatibay sa iyong tiwala at nagbubukas ng daan para sa mga biyayang paparating. Kapag dumating ang tamang sandali, ang iyong pang-unawa at kahandaan na magbigay ng suporta sa mga oras ng pangangailangan ay magiging mahalaga. Mayroong isang bagay na tunay na kamangha-mangha at kahanga-hanga na magmumula rito. Sa ngayon, ang tanging bagay na kailangan mong gawin ay maghintay ng may pasensya na ang biyayang ito ay mapasayo, na tumutulong sa iyo na linangin ang pasensya at pang-unawa sa taong ito na may kakayahang baguhin ang iyong buhay. Hayaan ang banal na karunungan na ihayag ang iyong landas ng may grasya at pasasalamat. Magnilay sa mga salitang ito at malaman na ang universo ay nag-aalaga sa iyo sa bawat hakbang ng iyong paglalakbay. Hindi magtatagal at maaabot mo ang isang mahalagang sandali sa iyong buhay, isang sandali na magdadala ng kalinawan at direksyon. Samantala, mahalagang manatiling kalmado at magtiwala sa proseso. Ang universo ay palaging nakikipagsabwatan para sa iyong kapakanan, kahit na parang hindi tiyak ang mga bagay-bagay. Ito ay isang panahon ng paghahanda, kung saan ikaw ay hinuhubog at pinalalakas para sa mga darating na pagkakataon. Gamitin ang panahong ito upang magnilay sa iyong mga nais at ihanay ang iyong mga kilos sa iyong pinakamalalim na mga layunin. Marami ka ng magagandang nagawa para sa iba, at hindi ito nakaligtas sa pansin ng universo. Nakikita ng universo ang lahat ng iyong mabubuting gawa at intensyon, at ngayon ay panahon na para ikaw naman ang gantimpalaan. Tandaan na bawat maliit na kilos ng kabaitan ay may halaga at nag-aambag sa malaking larawan ng iyong buhay. Ang mga senyales sa paligid mo ay mga mensahe mula sa universo, nagpapahiwatig na ikaw ay nasa tamang landas. Ang mga senyales na ito ay maaaring lumitaw sa iba't ibang anyo, isang numerong sunod-sunod, isang hindi inaasahang pagkikita, isang mensahe na malalim na tumatatak sa iyo.
Maging alerto at bukas sa mga palatandaang ito, dahil nandyan ang mga ito upang gabayan ka at magbigay ng pag-asa. Ang taong ito na may malaking impluwensya na malapit nang pumasok sa iyong buhay o maaaring naroroon na, ay may potensyal na magdala ng malalim at positibong pagbabago. Siya ay maaaring maging isang katalista para sa iyong paglago at personal na katuparan. Kaya't manatiling bukas at handang yakapin ang koneksyong ito ng may bukas na puso. Habang hinihintay mo ang sandaling ito ng pagbabago, sanayin ang pasensya at pasasalamat. Magpasalamat sa mga biyayang mayroon ka na at sa mga biyayang paparating pa lamang. Ang positibong saloobin na ito ay mag-aakit ng mas marami pang magagandang bagay sa iyong buhay. Tandaan na ang universo ay palaging nasa iyong tabi, nag-aalaga sa iyo, at naghahanda ng daan para sa mga dakilang tagumpay. Ang iyong mga anghel na tagapag-alaga ay laging naroroon, ginagabayan ka, at nagbibigay ng suporta sa bawat sandali. Magtiwala na ang lahat ay nagaganap ayon sa banal na plano. Maghanda upang tanggapin ang mga pagbabagong ito ng may grasya at pasasalamat. Manatiling matatag sa iyong mga paniniwala at may tiwala sa kapangyarihan ng universo na dalhin ang nararapat para sa iyo. Ang paglalakbay ay maaaring mahaba at minsan ay puno ng hamon, ngunit alamin na ikaw ay ginagabayan patungo sa isang maliwanag at punong-puno ng posibilidad na hinaharap. Kaya't habang naghihintay, mahalagang linangin ang pasensya at pangunawa. Ang mga birtud na ito ay hindi lamang mahalaga, ngunit fundamental para magabayan ka sa mga susunod na kabanata ng iyong buhay. Ang pasensya ay nagbibigay daan sa iyo na harapin ang mga hamon ng may katahimikan, habang ang pangunawa ay tumutulong na makita ang lampas sa mga anyo, natutuklasan ang mga nakatagong aral sa bawat karanasan. Ang pagmumuni-muni sa banal na karunungan ay isang gawain na maaaring magdala ng maraming benepisyo. Sa pagkonekta sa karunungan na ito, pinapayagan mo itong magliwanag sa iyong landas, nagbibigay ng kalinawan at direksyon sa bawat hakbang. Ang kaliwanagan na ito ay hindi lamang gumagabay sa iyong mga aksyon, ngunit nagdadala din ng pakiramdam ng panloob na kapayapaan, alam na ikaw ay nakahanay sa isang mas mataas na layunin. Kapag ang mahalagang sandali ay sa wakas dumating, ikaw ay handa na yakapin ang lahat ng mga biyaya at pagkakataon na inilaan ng universo para sa iyo. Ang paghahandang ito ay hindi lamang pisikal, kundi pati na rin emosyonal at espiritual. Magtiwala sa proseso kahit na hindi agad-agad ang mga resulta.
Manatiling positibo, sapagkat ang positibidad ay umaakit ng mga kaparehong enerhiya at lumilikha ng isang kapaligiran na angkop para sa paglago at katuparan. Alamin na ang pinakamahusay ay darating pa lamang. Ang universo ay palaging nakikipagsabwatan para sa iyong kapakanan, at ang mga dakilang bagay ay paparating na. Ang sabwatan na ito ay hindi sapalaran, ito ay bunga ng iyong mga aksyon, kaisipan, at intensyon na nakahanay sa mas mataas na kabutihan. Upang angkinin ang mensaheng ito at ang mga biyayang taglay nito, i-type ang 222. Ang simbolikong pagkilos na ito ay isang paraan upang patunayan ang iyong intensyon at magbukas para sa mga positibong enerhiya na iniaalok. Kung ang mensaheng ito ay tumimo sa iyong puso, isaalang-alang ang pagbahagi nito sa iyong pamilya at mga kaibigan sa kanilang mga grupo. Sa ganitong paraan, lahat ng nangangailangan ay maaabot ng nakakapagpalayang katotohanang ito. Ang pagbabahagi ay isang gawa ng pagmamahal at kagandahang loob na nagpapahintulot sa mas maraming tao na makinabang sa mensaheng ito ng pag-asa. Amen. Taos-puso naming inaasahan na bawat salita ay tumimo sa iyong puso at ikaw ay nakatagpo ng inspirasyon at kaginhawahan sa mensaheng ito ng pagmamahal at pag-asa. Tandaan na hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito. May mas mataas na puwersa na nag-aalaga sa iyo sa bawat hakbang ng iyong landas. Ang puwersang ito ay maaaring tawaging Diyos, Universo, o anumang pangalan na tumutugma sa iyong personal na paniniwala. Ang mahalaga ay malaman mo na ikaw ay minamahal at pinoprotektahan. Alam mo ba na maaari mong makita ang isang posibleng imahe ng iyong tunay na kaluluwa ngayon? Maaaring ito ay isang taong kilala mo o isang taong hindi mo pa nakikilala. May isang link sa paglalarawan ng videong ito na magpapahintulot sa iyo na makuha ang revelasyon ng iyong kaluluwa. Ang impormasyong ito ay maaaring magdala ng kalinawan at direksyon sa iyong buhay pag-ibig. Ang pag-alam kung sino ang iyong kaluluwa ay maaaring makatulong na ihanay ang iyong mga inaasahan at ihanda ang iyong puso para sa espesyal na pagtatagpo na ito. May mahalagang mensahe na naghihintay para sa iyo sa susunod na video. Huwag palampasin ang pagkakataong ito upang makatanggap ng patnubay at patuloy na suporta. Ang bawat mensahe ay isang piraso ng palaisipan na bumubuo sa iyong paglalakbay sa buhay. Naway protektahan ka ng Diyos at ng Universo hanggang sa susunod na sandali ng kapayapaan, pagmamahal, at kaginhawahan. Amen.